Nag-surrender kay Igbaras Mayor Juvic Elmido Escorpion kahapon nga adlaw ang isa ka miyembro sang New People's Army. Ginkilala ang surrenderee kay alias Pat Single, tumandok sang Igbaras, Iloilo, kag miyembro sang Regional Headquarters KR Panay sa sulod sang 10 ka tuig. Suno sa surrenderee, indi na sini masarangan ang pagpangabuhi sa bukid, kag gusto na sini nga makaupod sang hilway ang iya pamilya. Sa interview sang Bombo Radyo kay Lieutenant Colonel Jekyll Julian Dulawan, Commanding Officer sang 61st Infantry Battalion, Philippine Army, iya ginpahayag nga nagdugay man sang pila ka adlaw ang negosasyon sa mga awtoridad kay alias Patrick bag-o ini nagboluntaryo nga mag-surrender. Suno kay Lieutenant Colonel Dulawan, isa sa mga nabilin nga katapo sang KR Panay si alias Patrick, matapos ang sunod-sunod nga nagluntad nga engkwentro sa tunga sang NPA kag mga katapo sang militar sa area sang Tapaz, Capiz. Pahayag pa niya, wala man sang samad ukon pilas si alias Patrick sang nag-surrender, apang magapaidalom ini sa gihapon sa medical check-up. Wala man sang na-recover nga mga armas sa mga awtoridad kay alias Patrick. Dugang pa ni Dulawan, magapabilin sa kustodiya sang 61st Infantry Battalion si alias Patrick agud masiguro ang iya seguridad. Nahibaluan nga ang pag-surrender ni alias Patrick kay Mayor Escorpion, isa ka collaborative effort sa kaupod ang 61st Infantry Battalion, 3rd ID Philippine Army, Igbaras Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Francis Don S. Lumahan, Punong Barangay German Elo sang Barangay Igcabugao, Igbaras, kag sa iya man mismo nga pamilya.
Oo, para sa safety niya, is kinausap natin sila din na samahan din siya ng kapamilya niya siguro. Pero option naman niya kung ano yung gusto niya. Pero initially, is willing naman siya na ma-safe keep muna siya sa headquarters ng 61st IB. Punta sila doon sa clinic for his medical check-up para sigurado. Siyempre, before ma-turn over sa amin is sure na kung ano yung makita, kung ano yung ma-check up sa kanya, anong masabi ng doktor, then yun yung para pag before mai-transfer sa amin is malaman din nila, malaman ng family niya kung ano yung result mamaya. Then siyempre, kung anong result, ituloy-tuloy natin ang kung may kailangan na medication na gawin sa kanya, is siyempre dapat may tuloy-tuloy yun.
Nabatian si Lieutenant Colonel Jekyll Julian Dulawan, sang commanding officer ukon commanding officer sang 61st Infantry Battalion, Philippine Army.
Sa kaangot nga balita, nagpasalig naman si Mayor Vicente Escorpion sang Igbaras, Iloilo, nga hatagan sang suporta kag proteksyon ang miyembro sang New People's Army ukon NPA nga nag-surrender sa ila banwa. Suno sa alkalde, wala sang malain nga matabo sa nagabalik sa sabak sang gobyerno, kag sia mismo ang nagtanyag sang personal nga seguridad kag pagbulig. Antes pa man, ang kapitan sang barangay ang una nga nag-coordinate sa alkalde matapos magpalapit sa ila ang nag-surrender bangod sa kabudlay sang kabuhi sa kabukiran. Suno pa sa alkalde, 3 ka semana ang ila ginpatigayon nga komunikasyon Kag nagikan pa ang surrenderee sa Manila, tubtob nakaabot sa Guimbal antes nag-abot sa pag-surrender sa Igbaras. Ginkumpirmar man sang alkalde nga may ginhatag na nga cash assistance sa surrenderee agud mabuligan siya sa iya pagsugod liwat sang normal nga kabuhi. Padayon ang koordinasyon sang lokal nga gobyerno kag law enforcement agencies para sa mga gusto pa magbalik sa sabak sang gobyerno.
Mga 3 weeks na ni, 3 weeks nga gina-follow up, 3 weeks nga may mga komunikasyon until final istorya din namon, no? Hindi yan na kuno kaya sa bukid. Amo gid ang term niya, kag gusto ya hilway, kag makaupod man siya sa pamilya ya. Di amo na ya desisyon sang ano, kay 30 years old siya, kag 10 years siya sa Hublag. Kay ti from the Igbaras Municipal Police Station, ti didto naman na magkadto sa batalyon. Kay ang aton nga batalyon, amo na pa gid ang ma-process sa mga benefits kag other nga mga assistance nga pagabatunon niya.